Let's good morning. <laughs> Walang suklay tayo ngayon. Suklay muna tayo, agoy. Kaya sa Amerika, ang bilis-bilis ng ano, oras. Tapos na kailangan madali. Ikaw ang driver, ikaw lahat. Ikaw linis, trabaho, agoy. Lahat-lahat talaga. So tara, drive na naman tayo. Kaya kailangan natin pumunta ng school. Kaya tara, let's! Okay, samahan niyo ako ha. Ayan, buhay dito, laging nagmamadali. Bawat oras is a dollar. Yes, dollar ang ano dito. So, mag ano na, reverse na tayo. Ayan. Ay, reverse drive pala tayo. So, let's drive. Okay, dito tayo kasi may ano. Ayan, drive tayo.